Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N three.
Ah, Demsa, maaari po kayo mag-unmute?
Gandang gabi po.
Magandang gabi po. Yoroshiku onegaishimasu. Hajime mashite, Inday to moshimasu.
<clears throat>
<laughs> Natahimik si, De- si Demsa. Hi, so, ah, gusto niyo po kayo po mag-challenge po magbasa or ako po, ipapakita ko na po yung the way niya po magbasa, ah, basahin.
Hindi hindi po siya familiar sa akin, sensei.
Okay lang po yun. Nandito po tayo para matuto. Ano po siya?
Woku. Woku.
Fuku.
Fuku. Fuku.
Fuku.
Fuku.
Hi, fuku. Hindi po fuku na damit po ah. <laughs> Hi, pag-aaralan po natin kung ano po siya. Ginagamit po siya as?
Fukushu.
Hi, ano po ang meaning ng fukushu?
Hmm.
Lagi po itong sinasabi ng teacher.
Review.
Yoshu fukushu o shimashou. Review. Oh, so des. Review. Hi. So, yung ano po, ito pong shu, narau po ang meaning po nito po, ano po. So, ibig po sabihin matuto. Yung natutunan, uulitin niyang pag-aralan po. Ano po, uulitin. Yung fuku po kasi, ito pong kanji na ito, meron po siyang meaning na uulitin. Ano po? Fukushu, mag-aaral muli, i-review. Ano po? So, maaari rin po siyang gamitin na Demson.
Ay, sorry po, naglalag. Ah, ofuku.
Hi, pag sinabi pong ofuku,
Oh, ofuku. Hindi ko po.
daijoubu, daijoubu.
Mm.
Ano po ang ofuku?
Pagpunta, pagbalik, back and forth.
So des. Pagpunta at pagbalik po. Ano po? Meron pong ano, uh, depende po sa ano, sa sa translation, sa sentence po, maaari po siyang maging round trip.
Round trip.
Ano po, pero hindi po siya always round trip kasi hindi po siya ginagamit lang sa pagtutour po, ano po, or sa pagtitrip po, ano po. Meron din po ano, uh, sinasabing halimbawa sa takyubin po, ofuku de onegai shimasu. Ibig po sabihin, ipapadala niya dun sa ano, sa sa papadalahan niya at ibabalik din naman po sa parehas na uh, address kung saan siya pinang, kung saan yung pinanggalingan ng address nung una po. Ano po? Hay. Nanode, hindi lang po siya sa round trip. Depende po sa sentence, magiging round trip po ang meaning ng ofuku po. Ano po? Hay. So, inulit niya lang ang pagpunta. Bumalik lang siya. Hay. Inulit po. Ano po? Yung pagpunta at pagbalik. So, pagpunta at pagbalik. Back and forth po. Ano po? Hay. So, maaari rin pong gamitin ang fuku as kaifuku.
Kaifuku.
Ano po ang kaifuku?
Oh, hindi ko rin po alam, sensei.
Okay lang po. Pag sinabi pong kaifuku ay
Pagka-recover, paggaling.
So, des. Recover or paggaling po. Ano po? Halimbawa, nagkaroon po kayo ng sakit, nawalan po kayo ng ano, ng lakas. So, magpapag, mag, matutulog kayo, kakain kayo ng mga masus, masusustansyang bagay. So, pag gumaling na kayo, maaari niyong sabihin, kaifuku shimashita. Naka-recover na po ako. Hay. Mas form po siya. Ano po? Kaif, uh, hindi, shimas form po siya. Kaifuku shimasu. Ano po? Hay. Hindi po siya suru form. Shimasu form po siya. Ay, hindi. Suru form po siya. Suru form din po siya. Uh, magalang lang pala po ang ano, shimasu. Ano po? Hay. Kaifuku suru, kaifuku shimasu. Ano po? Hay. So, pag sinabi pong kaifuku suru, mag, marere, uh, magre-recover po siya. Hay. Yun po ang meaning. Gagaling po. Ano po? Hindi na po paggaling, kundi gagaling na po. Ano po? Hay. So, verb din po siya. Maaari po siya maging verb kapag linagyan po ng suru. Pag ginawa po siyang suru form, itong uh, salita pong kaifuku ay magiging verb po. Ano po? Hay. Pwede rin po siyang ano, gamitin sa mga bagay. For example, uh, ano po ba magandang bagay?
Mm.
Mga bagay pong dapat medyo ano, ah, halimbawa po yung ano, yung ref po, medyo mahina na po yung ano niya, yung paglamig niya. So, aayusin po. Tapos pag ano, pagka maayos na, ah, reizouko ga kaifuku shita. Pwede rin po. Pwede rin pong ganyan. Ano po? Ano po yan? Kotse? Kuruma ga kaifuku shita. Halimbawa, nalobat po yung ano, yung sasakyan po, ano po. So, nag-charge po ng ano, ng, ng battery, naki-charge po sa iba. Ah, kuruma ga kaifuku shita. Parang ano na rin po siya, naotta. Kanina po, di ba po, nag-ano po tayo ng naos na ano, na, na kanji? Naalala niyo po? Or directly, ginagamit po yung kanji na yan direct, directly or sa pag-ayos po. Hay, parang ganun na po yung meaning niya. Naotta. Hay, kaifuku shita, naotta. Onaji imi desu ne. Hay. Yun po siya. Pero yung naotta, hindi po siya pwedeng gamitin as recover. Ano po? Recover na sa katawan ng tao po. Ano po? Hay. Eh, tapos, sabi po ni Jelsang, pwede gamitin sa pag-move on, sensei. Mm, 使えるよ。使えるよ。心が回復した。心が失恋から回復した。 <laughs> Galing. Pahugot si Jelsang. はい。そうです。使えるんですよ、実は。はい。なので、あー、デムさん、hanggang dito na lang po yung kanji nyo.
Okay, thank you po.
Society niyo po. Salamat po sa oras.
Thank you po.
Ay, hindi. Mayroon pa po kayong isa.
Thank you.
Sandali. San, bakit?
<chuckles>
one, two, three, four, five, six, seven.
First time niyo po ito po, ano pong kanji na ito?
First time po.
Nishiroya. Ah, usually po kasi eight kanjis po yung pinag-aaralan namin. Meron pala po siyang dagdag today. Ay, kaya pala medyo na anak ka. So, meron pa po tayo pala pong ano, isa pa po, Demsan.
Okay po.
Hi. Try niyo pong basahin.
Ah, hindi ko po kabisado. Yameru? G?
Yameru or ji. Hi. So, maaari po siyang gamitin sa
Jishu?
Hi. Ano po ang meaning ng jisho?
Jishu is uh, dictionary.
So, des dictionary or dictionaryo. Ano po? Jisho is dictionary. Ay, hindi ko na po masyado po i-explain kasi alam na po natin kung ano po ang jisho.
Mm.
Karamihan po marunong. Alam na. Kasi pinaka-basic po ang jisho po. Ano po? Hi.
Yameru?
So des, yameru desu. Hay, ano po ibig sabihin po ng yameru?
To quit, stop.
So des, pag-quit o kaya naman paghinto o kaya naman po uh, nag-alis. Pag-alis. Hay. Tatoeba ne, uh, shigoto o yameru. Paghinto sa trabaho o kaya naman po pag-alis sa trabaho po. Ano po? Diyan po ginagamit po ang ji or yameru. Ginagamit po siyang ji sa uh, na yameru kapag jitai. Tatoeba ne. Hay. Kore wa taishoku to ka, pag aalis na po kayo sa trabaho po, taishoku suru, tai. Ginagamit po. Ano po? Pag sinabi pong jitai, magkukwit na po kayo niyan. Tatoeba ne, dito sa Japan po meron po mga ayuda. Alam po natin yan. Ano po, may mga ayuda dito sa Japan. Meron po silang pinapadala sa inyong mga papers. May nakasulat po doon, kung gusto niyo magjitay sa ayudang ito, paki uh, report na lang dito sa number na ito. Hi. Ma alam niyo po bang maaari tayong mag-quit sa ayuda? <laughs> Dito sa Japan, may meron po, maaari pong pumili kung tatanggapin ba nila yung ayuda na yon or mag-quit sila. At I'm sure, bihira po ang nag-quit sa ayuda. Ano po? Hay, kasi gusto talaga natin matulungan tayo sa buhay natin. Ano po? Hay, nanode, tatayaba, ano, kyufukin o jitai suru. Ibig sabihin nun, uh, mag-quit tayo sa ayudang ibibigay ng government po. Ano po?
Mag- mag-decline.
So, decline.
Sensei.
Opo, pwede rin po dec- decline. Hay, jitai, jitai.
Ah, Ate Inday, pa baling raw po sa kaliwa.
Kaliwa po. Ganito na lang po natin. Hay, jitai.
Yan. <chuckles>
Lagyan po natin ng ano, ng
Ng Romaji.
ruby.
Furigana.
Furigana. G, Tai. Medyo ano, lagi po itong nagagamit dito sa ano sa Japan. Kaya uh, kahit wala po siya sa book, uh, shinare ko na po. Ano po? Hai. Daijoubu ka na? Na, go byou mae. yon, san, ni, ichi. Hai. Arigatou gozaimasu. では次行きましょう。あらららら、なんてことをしてしまったんだ私は。はい。So, balik po tayo sa kanji po natin. So, hanggang dito na lang po, Demsan, ang kanji nyo.
<laughs> Thank you po.
Salamat po.
Thank you po, Ate Inday.
Mata yoroshiku onegai. Uh, ureshi na ate po ang tawag niya, hindi sensei. Arigato.
Thank you po.
Hai, mata yoroshiku onegai shimasu. Hai. So, ang last po natin na kanji ay i-recite ni Ver T V san. Onegai shimasu. Konbanwa, Ver T V san. Hajime mashite. Eh, Inday to moshimasu.
Konbanwa.
Yoroshiku onegai shimasu.
Excuse me.
Ano po? Medyo malayo yata po ang mic natin. Hello po.
Hmm. Hello.
Ah, ayan. Okay. Gusto niyo pong itry basahin?
Hindi po pamilyar dyan.
Okay lang po yan. So, maaari po siyang basahin as
Yado. Ay.
yado or
Shuku.
Hai, shuku, moshikuwa yado to yomimasu ne. Hai, ginagamit po siya as
Shukutai.
So desu. Shukudai. Pag sinabi pong shukudai, ano po siya? Ano po meaning po niya?
Ah, assignment.
So desu, so desu. Assignment o kaya naman po takdang aralin sa Tagalog po. Ano po? Hi. So, hindi ko na po masyado i-explain dahil alam po na mabilis lang pong intindihin po. Ano po? Ay, hindi pala nakikita lahat. Sorry. Sorry po. Ay, okay. So, go po tayo. Maaari rin po siyang gamitin as?
Keshuku.
Hai, geshuku. Pag sinabi pong geshuku, ano po siya?
Pansamantalang
Pansamantalang?
Pansamantalang tuluyan ng bahay.
O facility po. Ano po? Hai, geshuku. Halimbawa po, uh, magkukuha po kayo ng, ano, ng license. Tapos, ang kukunan niyo po ng license, napaka-province na po. So, hindi po kayo pwedeng pumunta doon hanggang doon sa lugar na yun. Tapos, babalik kayo sa, ano, sa bahay niyo. Napaka, ano, kumbaga, napaka-inconvenient po. Maaari po kayong maghanap ng geshuku saki.
Inyong tutuluyan ng pansamantala po.
Hmm.
Ano po? So, sa gishukusaki po, depende po sa ano sa sa kontrata or sa service po nila, maaaring sila na rin yung nagluluto para sa inyo at hindi lang kayo yung nag-iisa doon. Maaari pong may kasama kayo. Parang parang boarding house na rin po. Ano po? Pero yung boarding house po kasi ano, parang monthly po kayo nag, ano, nagbabayad po.
Hmm.
Ano po? Ang gishuku po pwede pong one week, uh, pwede pong three days, ano po? Hayan po ang gishuku.
Ah, okey.
Gishuku. Ano po? Hi. So, go po tayo next. Last na po to.
Yado.
Hi. Pag sinabi pong yado, ano po siya?
Ah, tuluyang lugar pa.
Hi.
Tuluyang lugar.
Tutuluyan. So desu. Ulit po, ulit po.
Hmm. Tutuluyang lugar.
Hi, tutuluyang lugar. Sa paglalakbay po, ano po, during lakbay po natin, during journey po, journey, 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 yun po.
Hmm.
Hi. Yun po ang tutuluyang lugar. So, ibig po sabihin, maaaring hotel at Japanese hotel. Yung sinasabi ko pong Japanese hotel is ryokan, ryokan ne? Ryokan. Hi. Pero, sa mga Jap ryokan po, Japanese hotel po.
Ryokan.
So, sa mga Japanese po, uh, pag sinabi niyo pong yado, ang unang papasok po sa ano nila, sa isip po nila, ryokan. Hindi po ano, hotel. Hi, ang hotel po kasi, Western style po, ano po, ang Japanese, uh, yung ryokan po, Japanese style po siya, uh, futong po yung ano, yung hihigaan nyo, at ano, very welcome po sila.
Opo.
Kumbaga, talagang aasikasuhin po nila kayo. Uh, these days po, meron naman pong mura na rin pong ano, uh, ryokan po, ano po, so hindi po masyado ano, parang almost ano, self, self-service po. Uh, kayo yung maglalatag ng futong, mas mura na po yun. Pero pag yung mga mamahalin pong ryokan, sila yung mag-aano sa inyo, mag-aasikaso, lalatagan kayo ng ano, ng futong, magdadala sila ng pagkain hanggang sa bahay niyo, ah, sa bahay, sa kwarto nyo, tapos ini-explain pa po nila isa-isa. Hay, ganyan po ang mga mamahalin na ryokan dito sa Japan po. More on omotenashi po sila po. Ano? Hay.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!